Okay guys, andito tayo ngayon sa Honda Best Bike Store. Dito yan sa JP Rizal Extension, corner 30 Avenue, S. Rembo, Taguig City. So finally, nakarating na tayo dito. Doon sa pinaka-main nila, halo-halo, may furnitures, may appliances, pero dito, puro motor lang, no? Klase-klaseng motor ang meron dito. Kaya tara, pasukin na natin. At excited na ako makita yung loob. Tara. Yun, oh.
Morning, sir.
Morning, sir. Good morning po. Ito yung loob nila dito, guys. Okay lang ba, sir? Na-tour mo ako, sir?
Sige, dito sa ano, Honda Click 160.
<laughs>
With ano na to, with remote. Sabihin, keyless na siya. Diba dati ang susi niya is manual. Ngayon hindi na siya.
Ito yung bagong Honda Click ngayon.
Bagong Honda Click 160.
Oh. May mga manual din kayo dito, sir, ng motor.
Yan yung CRF na tinuro ko kayo na sir. Supremo, then yung TMX 125 ito. Naka Winner X. Naka keyless na rin siya.
Keyless na rin to. Oh. Ilang cc to, sir?
150.
150?
Sir.
Ang ganda, oh. Oh guys, kung naghahanap kayo ng Winner X, available yan dito sa Honda Best Bike. Ayan. Sheesh. Hindi mo ba ako bubudulin, sir?
Ah, hindi sir.
<laughs> Rides na lang tayo, sir.
Oo.
Rides.
So, kami ni sir.
Oo.
Schedule natin.
Oo.
Parehas kami ng KDB.
<laughs> Sige, sir.
Parehas po puti.
Ano pa ba yung mga meron dito, sir?
Ito, mga empleyado namin. Kasama namin sa tao.
Ito yung... Ay, ito sila, ma'am.
Oo.
Ayan. Hello po. Hello po, ma'am.
Yeah, kaya namin. I-FSR namin. Pogi. Oo, di ba?
Ayun, oh. Ayan. Para, ito yung ambassador niya, sir.
<laughs>
Ambassador? <laughs> Ambassador na, ano?
FSR yan.
May mga clothings kayo dito.
Ayan, bale, binibenta rin namin yan.
Honda Apparel, oh.
Mga t-shirt.
Kapag kukuha kayo ng motor dito sa Honda Best Bike, meron kayong free na helmet.
Ayun ang mga parts, mga langis. May binibenta rin langis kami.
Ah, may mga langis din kayo dito, sir.
Yes, oo, kompleto.
Ay, saktong-sakto. Buti nabanggit niya, sir.
Oo, mapap-change oil ka.
Kasi magpapa-change oil ako eh.
Ayun, tama-tama. Ito pa isa namin kasama, yung si naka, ay, ka sa ano, sa spare parts.
Hello po, ma'am. Hello po. Oo. Oh, alam niyo na guys ha, available lahat niyan dito yung mga spare parts.
Ayun,
Uy, parang may mga paparating na ano, sir, ha.
ayan, pa-deliver na sir.
Ha?
Delivery.
Pakita na natin, sir.
Sige, tama-tama.
O, tara. O, tama-tama guys.
Tama sir.
Oh, kaka-deliver lang ngayon dito guys. Kung gusto niyo na kumuha, pumunta na kayo dito sa Honda Best Bike. Kamusta kuya? Ilang motor ang meron dito ngayon? 40? Wow! 14. 14 pieces na Honda ADV. Ay di, meron parang iba din. May iba din dito. Pero mostly sa dineliver nila ngayon is ADV. No? Grabe. Ang dami.
Installment or cash, pwede dito sa amin, sa East Rembo Best Bike.
Pagka may bumili cash yung pagbili ng sir, may discount po ba yan?
Ano lang kami, SRP, kasi may free naman siya ng registration. 3 years na yon.
Ah, helmet.
And then may helmet. At saka yung virtual plate with 1 liter na gas.
1 liter na gas.
Yes, yun ang libre dito.
Yun yung free.
We have free coffee and candy para pag nag-aantay kayo ng service, waiting area namin sa service.
Okay. Oo. Yan, mag-aantay lang kayo dyan guys. Waiting area. Pwede kayo magkape-kape lang muna dyan. <laughs> No? Tsaka ang lapit lang. Dito po sa NCR, ma'am, ilang branch po ang Honda Best Bike?
Isa lang po.
Isa lang po. Ito lang po dito eh. So dito lang yan guys sa Honda East Rembo.
From Kay Servico po is kinikater namin is multi-brand. From multi-brand po, nag-exclusive kami from Honda, ay na po tinawag kami na which is Honda Best Bike. From Honda Best Bike po, kinikater namin is sales, parts and services. Ang cater po ni Honda Best Bike is only Honda unit below 160cc. Gusto nyo mag-apply, available po kami for cash and installment. Meron din po kaming available na page which is Kay Servico is Rembo. Availability naman po ng parts and service namin is 8 to 5 p.m.
Welcome tayo sa service.
Okay, so ito yung service nila.
Pogi naming mekaniko.
Nagwagwapuha mga mekaniko nila dito, oh. Kuya, ano pangalan mo?
Deo na lang, sir.
Deo? Tsaka si Kuya Kenneth, ayan.
Kenneth.
Grabe, busy sila guys. Wag na natin istorbohin kasi alam ko yung feeling na may ginagawa ka tapos naiistorbo ko eh. <laughs> Ayan, pakita lang natin sila. Pero smiling face lang yan guys, kahit busy yan. So ito yung ano nila, ang tawag nga nito ma'am?
Service.
Service nila dito. At saktong-sakto guys kasi magpapa-change oil ako. Sir, magpapa-change oil ako ha, mamaya.
Sige, sir.
Okay, dala ko yung motor ko dyan eh. Ito, may inaayos sila dito. Nalibot naman natin na lahat. Ipapakita ko na lang sa inyo guys yung mga motor. Ipapakita ko sa inyo through montage. Ito na guys. Yon! Sir, thank you. Ayos guys, tara na. Tinta larga na.